Tabi lang muna ako dito sa gilid mga kabayan, no? Kasi inihanda ko tong gate pass. Uh, papasok na ako diyan sa gate. Ito yung gate pass, ibibigay ko sa guard. Saka itong itong ano ko, I D. Baliktad pala, ayan. <laughs> Ito yung I D namin dito sa U A E. So itong I D na to dito, uh, lahat nito may purpose, bangko, lahat. Ito lang hinahanap pag pumasok ka sa mga establishment. So ito na oh, dalawa. Papakita ko na to sa guard, malapit na ako. Hello mga kabayan, kumusta kayo dyan? Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon is Friday, ako'y uh, pupunta sa aming kliyente sa Aramex Logistic doon sa may Jebel Ali kasi doon nakabase yung mga warehouse. So samahan nyo ako mga kabayan, mga kapatid, para ako'y maghatid ng aming uh, orders doon sa aming kliyente na Aramex. Okay, let's go! So update ko kayo mamaya uh, mga kabayan, mga kapwa ko O F W, kung nakarating ako sa aking uh, kliyente. Ayan, malayo pa. Ako'y, ang takbo ko lang is one hundred kilometers per hour kasi mahirap magpatakbo ng mabilis. Baka tayo madali. Dahan-dahan lang takbo natin. Pero one hundred kilometers, mabilis-bilis na to ah. Yan lang kasi ang uh, maximum na speed dito sa highway na to. Hindi ka pwede mag one twenty kasi may mga kamera. Maraming salamat uh, sa inyong uh, panonood mga kabayan. Saan uh, sulok man kayo sa mundo, sa abroad. Ingat po tayo lahat mga kabayan. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa bahay. Shout out sa inyo dyan. Alam ko na nandyan lang kayo sa bahay, uh, nagtatrabaho buong maghapon. Uh, nakakahawak lang kayo ng cellphone pag may tapos na ang iyong, uh, inyong mga trabaho. Hindi katulad sa amin na yung mga nagtatrabaho sa mall, sa field, anytime pwede namin hawakan ng aming cellphone. Kaya believe tayo sa mga, ako believe ako sa mga kas, kababayan natin na nagtatrabaho sa bahay, no? Biruin mo, iniwan ang uh, kanilang pamilya o anak para mag-alaga din sa ibang anak.
Para lang masuportahan ang kanilang pamilya sa Pilipinas. Ganon talaga ang buhay natin, no? Uh, di man natin gusto pero kailangan uh, lumayo sa ating pamilya para masuportahan natin ang ating pamilya, lalo na pag mayroon tayong pinapaaral, na mayroon tayong ginagastusan, no? Yung ibang mga kabayan natin, uh, papaaral ng anak, yung iba nagpapa may binabayaran hulugang bahay. Ayan, bilib ako sa mga ganong uh, mga uh, kabayan natin nag-abroad, no? At least tumatagal sila sa abroad, uh, mayroon silang uh, investment sa Pilipinas. In case na mag-for good na sila, ay mayroon ng makitang kabuhayan. Ayan. Pero ako hindi pa ako magpo-for good mga kabayan kasi may binabayaran pa ako. Marami pa akong binabayaran sa Pilipinas. Kaya okay naman yung trabaho dito. Kaysa Pilipinas, pagdating natin doon ay nga nga tayo, wala tayong business ba? Wala naman sa atin na uh, mayroon tayong tinatawag na age limit. Mga ganitong edad sa atin, di na tayo pwede magtrabaho sa Pilipinas. So wala tayong magawa kundi mananatili muna dito sa abroad kasi dito kasi sa abroad walang age limit. Hanggat kaya mo magtrabaho, pwede. Sa atin kasi hindi na pwede. Hindi ko maintindihan yung batas sa atin. Napakalakas mo pa. Nag-edad ka ng twenty-five pataas, bakit uh, pag nag-apply ka sa mga company, isasabihin sa'yo is overage ka na. Biruin mo yan. Paano naging overage? Diyos mio. Eh di wala ka magawa kung kung gusto mo talagang masinso ang buhay mo, di mag-abroad ka na lang. Pagdating kasi sa Pilipinas, six months, six months, ayan, isa pa yung contractual na yan mga kabayan, no? Six months, after six months, maghahanap ka na naman ng ibang trabaho. So wala kang ano, so paano ka makakaipon sa atin kung lalo na kung may pamilya ka? Siyempre, yung kinita mo nung six months na nasa ibang company ka, mauubos lang din yan sa kaka-apply mo. Diba? Kung maintindihan yung batas sa atin, bakit mayroon pa yung six months, six months? Bakit ala, ayaw na lang nila irregular yung tao para makatulong man lang sila sa pamilya ng kanilang mga empleyado ba? Hindi yung six months, six months. Panahon kasi ni ano yung six months, six months na yan eh. Panahon ni Cory Aquino yan eh. Panahon ni Marcos, wala kang makikitang six months, six months. Hanggang sa tumanda ka sa company. Nung naupo na si Cory Aquino, ayan, si Ramos, ayan. Pinahirapan na yung mga kababayan natin sa Pilipinas maghanap ng trabaho. Kaya wala, wala yung iba, wala na magawa kundi mag-abroad na lang. Kasi ano mangyari sa'yo sa Pilipinas kung six months, six months lang yung trabaho mo? May binubuhay kang pamilya, may pinapaaral ka. So, di ba? Wala talaga mangyayari sa inyo doon. Okay guys, medyo andito na ako sa kalagitnaan ng aking uh, tinatakbo, mga kabayan. Kung ako'y nagda-drive, ako'y nagsasalita, pero nag-iingat pa rin ako kasi mahirap na. Mahirap na yung magkaroon tayo ng aberya sa daan. Kailangan dito, pag lumipat ka sa kabilang lane, kailangan na uh, ten meters away magsisignal ka na. Kasi para makita ka ng nasa likod mo. Hindi pwede yung liliko, liliko ka na lang bigla-bigla. Wala kang, wala kang sign na signal. So kailangan mag-signal ka muna bago ka lumipat sa kabilang lane. Tulad dito, lilipat ako sa kanan, sisignal lang ako. Ayan, may parating, uh, paunahin ko lang yan kasi mahirap na. Pasok tayo rito sa kanan. Kasi pagdating dyan sa kabila, magsis sa kaliwa, eh medyo nagsisikipan. So lipat tayo dito sa maluwag. Ayan. Ganito lang ginagawa ko mga kabayan araw-araw. Ah, nagda-drive, pumupunta, pumupunta sa kliyente. Minsan pumupunta sa aming uh, tindahan para mag-check na naman ng mga item namin. So ito ngayon, napag-utusan na naman ako na may hatid na ako documents. So matapos ko ihatid yung documents na yan, punta na naman ako sa Atlantis. Alam niyo yung Atlantis sa may uh, Jumeirah Palm dito sa Dubai. Isa yan sa mga five star hotel. Napakaganda. Mamaya uh, isi-share ko sa inyo, uh, papakita ko sa inyo pag pumunta na ako ng Atlantis Hotel. Napakaganda mga kabayan, no? Isa yan sa mga pinupuntahan ng uh, mga turista dito. Yung Atlantis Hotel. Napakaganda niyan. Meron din kasi kaming mga tindahan doon, so kailangan kong bisitahin para Mabigyan ng mga products doon kung kukunti na lang. So ngayon, punta muna ako sa Jebel Ali. Meron muna akong ihatid na order, yung mga order ba, documents na ordering para ma-approve. Ayan, tuloy-tuloy na yung drive natin. Mga twenty minutes pa bago makarating doon kasi hindi ko namin pinabilis ang pagtakbo. Hindi naman ako nagmamadali. Ano lang ang takbo ko, eighty to one hundred kilometers lang. Update ko kayo pagdating ko na doon mga kabayan. Layo-layo pa. twenty or twenty-five. Update ko kayo mamaya mga kabayan. Tabi lang muna ako dito sa gilid mga kabayan, no? Kasi inihanda ko tong gate pass. Uh, papasok na ako diyan sa gate. Ito yung gate pass ibibigay ko sa guard. At saka itong itong ano ko, I D. Baliktad pala, ayan. <laughs> Ito yung I D namin dito sa U A E. So itong I D na to dito, uh, lahat nito may purpose, bangko, lahat. Ito lang hinahanap pag pumasok ka sa mga establishment. So ito na oh, dalawa. Papakita ko na to sa guard, malapit na ako. Pasok tayo dito sa gate. Bigay ko na tong gate pass. Ayan ang guard. Check na dun sa nauna sa akin. Hi boss, good morning. Bigay ko na yung ano.
Nakalampas na ako sa gate pass. Lapit na ako mga kabayan. Ayan na yung nasa unahan na yung warehouse ng Aramex Logistic ang pupuntahan ko. Alam mo sa ano, puro disyerto ito dito. Dito kasi nakalagay yung mga warehouse sa gitna ng disyerto. Papasok na ako dito sa loob ng Aramex. Ayan. After nito, pupunta na naman ako ng Atlantis sa may Jumeirah Farm. Ayan. Ay, lumabas yung gwardiya. Hey boss, good morning. I have a documents I give to Mister Kasim. This, Yeah.
Kasim? Only document.
The only documents, no item. I will go ahead. Kasim, this side, no? Thank you. Okay. Ayan ang ano, ang uh, Aramex Fulfillment Center. Dito ako pupunta. Ayan, may gwardiya. Okay guys, mga kabayan, maraming salamat. Uh, ako'y tapos na dito sa aming kliyente, dito sa Aramex uh, Logistic. Ako'y biyabiyahe na naman papuntang Atlantis sa may Palm Jumeirah. Maraming salamat mga kabayan, mga kaibigan kong mga O F W. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, pakisubscribe ako mga kabayan. Pa-share at uh, kalimbangin ang notification bell para update naman <laughs> kayo sa iba ko pang i-upload na video. Maraming salamat mga kabayan.